usa ka pulis ang gisikop sa kapulisan sa Dakbayan Sugbo human gipasangin lang mi pasakit sa siam ka lalaki nga serving craftsman sa Compostela contingent ato sa Pasigarbo sa subo 2024 nakuan kini og video atong sayran ang detalye niling report Sa unang video makita ang sa lalaki naka t-shirt ug shorts ug namunal sa mga kamot sa mga lalaki sa ikanohang video na bantayan, anay tabong kaguliyang sa mga tao, ilabi na hindihan gi dool nila ang tao na ug shorts o naka-t-shirt nga unang rikwaan o video nga giubanan sa mga polis hangtod na nakasakay sa patrol car. Naitabu kini sa may Sabado sa hapon sa sulod sa Guadalupe Elementary School sa Dakbayan sa Sugbo nga nagsilbi nilang biliting area isip contingent sa lungsod sa Compostela nga misalmot sa pasigarbo sa sugbo. Ang lalaking itumbok nga may pasakit o sa daikap polis nga gipaoban o gitahasan nga mapatuman sa kapsay o kalinaw sa Compostela contingent. Ang siyam ka mga lalaki nga gipasikitan mao ang siyam ka propsmen o pat kanila mga minoridan. Giswa yan pagbisita sa GMA Regional TV Balitang Bistak ang Police Station 9 sa Barangay Guadalupe apan nagdumili kini pagatubang aron paghatag sa iyang habig. Sa inisyal nga kasayuran, gagipagawa sa otoridad na ngayong tabang ang choreographer sa detailed PNP personnel nga mahapsay ang ilahang formation sulod sa gym. Gingong mitabang tuod apan gibunalan niya ang kamot sa naasong mga propsmen. Ato At sa phone interview, gipahibaw ni Police Lieutenant Colonel Janet Trafter ang Deputy City Director for Administration sa Cebu City Police Office nga giandam na ang reklamong child abuse nga kalapasan sa Republic Act 7610 batok sa pulis. Nagpreparar na kita sa affidavit, no? So, but on the other side, sa amo ang internal, yes, it is ongoing. Basta ito ang criminal side. Andam na tamo mo, basta ka, basta guwat lang kita sa katungan, sa contingent. Yes, sa complaint. Mm ang isip po sa kapulis, no? nga magpahigay yung tag mga ng nga aktibidadis. Taas ka dapat na pasensya kay Naanad niya ang emosyon sa tanan. Samtang wala na tuguti sa gamahanan sa lungsod sa Compostela nga mahinabi ang siyam ka mga biktima tungod kay posible silang na trauma. Gipasalig nila nga gihimo na ang intervention sa mga napasakitan sa pulis. Paluyuhan sa lungsod ang mga biktima nga makaangkon sila o We observe also sa ilang mga katungod and then To the minors, we need to have their parents' uh, guidance and then ato gyun i kwalang sa lang protocol ato yung follow. But make sure nga ang the local government of Compostela are looking into and we really are uh, making it sure nga kung sa mangani ang ang ayan nga mga baton para sa intervention sa mga bata gibbu hat sa dami. Kaoban, ciclofilumaya si kakosi alan domingo. Balitang tanga, bisdak.